Nakaburol na ang 4 na taong gulang na lalaking nasawi matapos tamaan ng mga bulitas ng sumpak sa Mandaluyong. Iniuwi ang kanyang mga labi sa Naic, Cavite. At naroon ang kasama natin si Jay Sabale para magbigay ng update. Jay?
Susan, matapos ang 2 buwang pagtira sa Barangay Addition Hills, Mandaluyong ni Rangelo Nimer Ogilo, muli na siya nakauwi sa kanila rito sa Barangay San Roque, Naic, Cavite. Ngunit ang malungkot nga lamang ay nandito si Gilo para paglamayan ng kanyang mga mahal sa buhay at mga nagmamahal din sa kanya. Si Gilo ang 4 na taong gulang na bata na namatay noong bisperas ng bagong taon matapos tamaan ng mga bulitas ng sumpak. Sa unang gabi ng burol dito sa kanilang tahanan, binantayan siya ng ilang kamag-anak at kaibigan na mula pa sa Mandaluyong. Namimiss na raw nilang makasama si Gilo. Labis pa rin ang kanilang pangungulila lalo't napakalambing daw ng bata. Wala pang nakatakdang araw kung kailan ililibing sa Naic Public Cemetery si Gilo dahil hinihintay pa ang pagbisita ng ilang mga kamag-anak. Dagdag ding pasanin ang pinansyal na pangangailangan lalo't katatapos lang daw ng kontrata sa trabaho ng kanyang amang si Ryan Nimer na mag-isang nagpalaki kay Gilo. Samantala, patuloy naman ang pagdating ng ilang mga kaibigan at kamag-anak dito sa burol ni Gilo. At yan muna ang latest mula rito sa Naic, Cavite. Susan?
Maraming salamat, Jay Sabale.